Para makagawa ng skin tone na ink o colored na portrait, gamit nga itong ink na black at pag hinalo mo yung kulay red na ink at kapag sinamahan mo ng kulay yellow na ink, pwede kang makagawa ng kulay brown na ink o kulay skin tone. Kailangan mo lang i-mix o haluin yung ink na pinaghalo mo. At ipapakita ko sa inyo kung ilang patak yung ginawa ko para makagawa ng gantong skin tone, para makagawa ng portrait na color. Pwede mo magamit yung gantong strategy kapag naubusan ka ng skin tone na ink. Nice day ngayong araw. Para sa unang ink cup, magpapatak lang tayo ng isa. Para naman sa pangalawang ink cup, dalawa. Para sa pangatlong ink cup, tatlong drops. At para naman sa pang-apat, 4 drops ng black ink. Bali ngayon, ang unang pinatak natin sa mga ink cup ay black na ink. Ang isusunod naman natin na ink ay kulay red. Sa unang ink cup, magpapatak tayo ng 5. Para naman sa pangalawang ink cup, magpapatak tayo ng 6. At para naman sa pangatlong ink cup, 7 drops ng red ink. At para naman sa pang-apat na ink cup, magpapatak tayo ng 8 drops ng red ink para sa panghuli. Ang isusunod naman natin na kulay ng ink ay kulay yellow. Para dito sa unang ink cup, magpapatak tayo ng 10. At para naman sa pangalawang ink cup, magpapatak tayo ng 11. At para sa pangatlong ink cup, magpapatak naman tayo ng 12. At para dito sa pang-apat o panghuling ink cup, 13 drops ng yellow ink. Kapag pinagsama nga natin itong kulay black, red, yellow, pwede na tayong makagawa ng kulay brown. Ang gagawin lang natin, imimix lang natin para maghalo yung kulay at lumabas na yung kulay brown. Halu-haluin lang natin para magmix at makita na natin na maging kulay brown. Para naman mas mag-light yung skin tone na gagawin natin. Sa unang ink cup, magpapatak tayo ng 10 white ink. At para naman sa pangalawang ink cup, magpapatak tayo ng 10 ulit. At ganun din sa pangatlong ink cup. At pang-apat, magpapatak lang tayo ng white ink, 10 drops para mag-light yung skin tone na gagawin natin. Ang ginagawa nitong ink na white, ito yung magpapalinaw o magpapaliwanag ng kulay brown natin para hindi sobrang dark na kulay brown. Tapos gamit nga nitong mixer, hahaluin lang natin hanggang mag-mix yung kulay. Bali ganito yung ginagawa ko para makagawa ng kulay brown na ink o skin tone. Pwedeng pwede mo rin tong magamit lalo na kapag naubusan ka ng ink na skin tone. At para mas makuha lang natin yung skin tone na gusto natin, nagpatak nga lang ako ng yellow. At ang ginawa ko, halos pinuno ko na yung ink cup. Bale ito na yung huling gagawin natin. Nakakatulong din kasi itong kulay yellow na mas mag-light yung skin tone na gagawin natin. At kapag gusto nyo pang gumawa ng mas light pa dito, white ink o kulay yellow lang yung gamitin nyo para mas maglight pa. At itry nyo na lang din na kayo na yung mismong mag-adjust ng kulay. Dahil magkakaiba naman din yung skin tone na papagawa ng client sa atin. Bali, dagdag na kaalaman na lang din kung gusto mong kuhanin. At para din pala sa may mga suggest dyan na pwede natin gawin, comment lang kayo mga kap at baka sakaling makatulong ako sa inyo.